Ang sarap ng tulog guys. Oh, tingnan ninyo. Oh. May hilik pa yan oh. Pakinggan nyo. Ay, gumagalaw-galaw pa yan oh. Ang ganda ng yanti ah. Oh, ang sarap ng tulog ng baby ni mama. Ayun, lawlaw pa yung kanyang ano, kamay. Diyan sa kanyang higaan. Sarap ng tulog. Ayan na. Sarap ng tulog ng baby talaga, oh. Good night, baby ko nga gwapo na malaki. Oh, ito naman yung isa. Masama yung pakiramdam nito guys eh. May sipon siya, kaya pinapainom ko siya ng antibiotic at saka yung para sa pamamaga, yung Tolpinol. Pinapainom ko din siya ng para sa dugo kasi bumaba yung hemoglobin niya. Ah, okay na, bebe. Nahirapan huminga. Awa naman. Gusto niya dito. Ayan, oh. Ayan. Siya si Megatron. Ayan. Pinapasok ko muna siya dito kasama ng dalawa kasi nag-aaway sila nung isa. Ayan. Ganyan lang sila guys paggabi. Kanya-kanya ng pwesto. Ayan. Tingnan. Nag-street na tong isa na to. Ayan. Higaan kasi nila yan. Eh, gusto niya dyan kasi nakakapag-stretch siya. Ano. Ayan. Ito naman yung isa. Ang sarap na ng tulog niya. Nakapwesto na. Ang sarap na ng pwesto niya pala. <laughs> Hindi tulog. Gising pa. Sarap ng pwesto niya. Oh. Tingnan mo. Si Paushan. Yan, ganyan sila. Kanya-kanya silang pwesto kapag gabi na. Ayan. Ito may sipon din pero medyo okay na siya. Ayan. Ako, mayroong humabol. Itong isa. Tumabi din sa kanila. Natulog na din tong isa. Ayan, ako. Ako, ayan na. Talagang nasa kasarapan na ng tulog itong mga babies ko. Oh. Ay, ang cute, cute. Good night, love, love. Good night.